Ako po si Dorothy, resident po ng San Rafael, Sitio Basud, Purok 6. May ire-report lang po ako na nangyaring scam pong lalaki na hindi namin po kilala, pero ang salita niya po is hindi man po taga Guinobatan. Nagbabalay-balay po siya at nagtatanong kung gusto mag-avail ng uring. Napa-order din po niya. Kaya po, ang sabi niya sa akin, nang nagpunta sa tindahan ko, kukunin na daw niya yung bayad, isasama niya yung kapitbahay namin. Marami na po pala itong nabiktima na para po maging aware tayo, sana po kung sino man po ito ay mapanagot po natin.
March 26 po, around 9 a.m. to 10 po. Bali, may naglalakad po dito na lalaki. Naka-orange po siya na damit, tapos parang naka-jogging pants na kulay red, tapos may nakabalabal sa leeg na kulay blue, yung parang towel. Nag-aalok po siya ng uling. Ang sabi po niya, kung bibili daw po sa kanya ng uling, isang lata po, ano ba, isang sako, nasa 400 lang po. So ako naman po nag-isip-isip kasi mahal ang uling sa palengke. So grinab ko na po yung opportunity kasi mapapamura na po ako. Yun pala, mapapamura talaga ako.
Opo. Kumbaga, ma'am, naengganyo ka, ma'am, dahil mas mura itong ibinebenta niya kaysa dun sa public market.
Opo.
Opo.
Kasi sa public market po, 150. Sa kanya, eh, murang-mura na po talaga.
Nasa magkano, ma'am, ang kada sako na ibinebenta sa inyo?
400 po yung isang sako po. Ang laman po niya, limang lata na po.
Opo, kung iko-compare natin, ma'am, sa bentahan sa public market, nasa magkano po?
150 po yung nasa public market, isang lata.
Kumbaga, nasa kalahati yung naitipid nyo kung sa kanya ka bibili. Pero itong lalaki, ma'am, kilala nyo ba o first time nyong makilala doon sa...
Hindi po namin siya kilala. Unang kita lang po namin dito sa, bagong pasok lang po siya, hindi po namin talaga siya kilala.
Opo, nung mga oras na yun, ma'am, meron ba siyang dalang uling?
Wala po siyang dalang uling. Ang sabi po niya, isasama niya yung, nag-alok muna siya dito, tapos pagbalik niya, isasama niya yung kapitbahay namin.
Opo.
Tapos magbigay na daw ako ng pera, isasama niya yung kapitbahay namin, hihintayin siya doon, sinama niya sa palengke.
Opo.
Yun pala, pinaghintay lang sa palengke yung kapitbahay namin, is umalis na yung lalaki.
Opo. Bakit, ma'am, kumbaga, nakuha yung loob mo na magbigay na muna ng pera kaysa iabot mo na yung uling?
Ano po kasi, bali parang na-convince ako na ibigay sa kanya yung pera kasi kasama naman yung kapitbahay namin. Tapos yung pananalita niya is, yung parang alam niyo po ba yung mabulaklak ang dila?
Opo.
Yung nang-iinganyo talaga. Tapos nakatingin pa siya sa eye to eye. Yung parang mahihypnotize ka talaga kapag siya yung kausap mo.
Opo,
Mabibigay ka talaga ng pera.
Opo, nasa magkano, ma'am, yung naibigay niyong pera dito sa lalaki?
Nasa dalawang sack po yun, bali 800 po. Eh, ang hirap po ngayon kitain ng pera.
Opo, nung mga araw na yon, nung mga oras na yon, ma'am, paano ka nakakutob na modus na pala yung nangyari sa'yo?
Nung time na po yun, naisama na po niya yung kapitbahay namin doon sa palengke. So, tumawag po sa akin yung kapitbahay namin. Ang sabi niya, kilala mo yung mag-uuling? Sabi ko, hindi. Sabi niya, hala, na-modus tayo.
Okay.
Na-scam tayo.
Opo, sa pagkakakwento niyo, ma'am, maliban sa'yo, meron pang iba na nauna nang na biktima nitong lalaki.
Opo. Opo.
Nasa ilan po kayong nabiktima sa pagkakaalam niyo, ma'am?
Dito po sa Sitio Basud, tatlo po kami.
Tatlo.
Opo.
Sa kanila, ma'am, nasa magkano daw yung naibigay nila?
Yung sa kapitbahay ko po, 800 din. Tapos yung sa isa, 400. So sa madaling salita po, naka 2K po yung lalaki nung araw na yun sa amin.
Opo. Nung mga araw din yun, ma'am, nang kumbaga nalaman nyo na modus na pala at nabiktima na kayo nitong panloloko, na-report nyo po ba ito agad sa barangay?
Opo, nai-report po namin sa barangay at saka sa police station po.
Tapos kinuha yung CCTV. Okay. First time po ba itong mangyari dyan sa barangay nyo, ma'am, sa pagkakalam nyo?
Opo, first time po.
Sa pangyaring ito, ma'am, ano yung natutunan mo?
Yung natutunan ko po is hindi huwag titingin sa mata ng tao kung hindi naman kilala. At saka po dapat siguro bago sila papasok dito sa barangay, dapat maglogbook muna sila sa barangay. Ano po, mga kilala kung sino-sino yung pumapasok. At saka huwag basta-basta magtitiwala.
Pero nung magkausap kayo nitong lalaki, ma'am, sumagi ba sa inyo na meron ding konting pagdududa dito sa lalaki?
Wala naman po akong pagdududa sa kanya kasi busy-busy po ako, hindi ko na po naisip yung na pagdudahan po siya.
Opo. So balikan ko lang, ma'am, ang naging transaction nyo, ano, ma'am? Paano yung naging transaction nyo, ma'am? Magbibigay ka muna ng pera, mga ilang minuto o oras daw na ibibigay ito, at paano niya i-deliver itong uling?
Wala naman po siya sinabing oras. Basta isinama niya lang po yung kapitbahay namin, tapos ipapadala na lang daw doon sa kapitbahay namin.
Opo. Tapos ano yung pagkakakwento nung kasama niya, ma'am, na kapitbahay niyo?
Yun po, tumawag po siya sa akin. Sabi niya, kilala mo ba yung mag-uuling? Sabi ko, hindi. Sabi niya, ala, na-scam tayo. Kanina pa ako dito naghihintay. Ilang oras na ako naghihintay dito. Oras or kalahating oras na po siguro. Wala siyang, hindi siya sumipot. Sabi sa kanya, hintayin mo ako dito sa Lotto Outlet sa baba.
Opo.
Tapos, wala pong sumipot. Kinutuban na siya. Umakyat po siya doon sa taas ng market. Nagtanong siya doon sa mga parlor, may mga bakla po doon. Sabi niya, bumaba na, ang bilis-bilis, may kausap daw. Yun po ang sabi sa kanya.
Okay. Pero nung mga oras na yun, ma'am, ng mga araw na yun, meron ba itong kasama na napansin kayo?
Wala po, mag-isa lang po siya.
Standby ka lang po, Ma'am Dorothy, kasi nasa kabilang linya ng telepono si Kapitan Hector Olivera.
Hello, good afternoon po. Sa lahat man nakikinig po, good afternoon po.
Opo, Kap, nakita niyo na ho ba itong CCTV footage kung saan tinuturo nitong ni Dorothy, itong lalaki na nahagip sa CCTV, ang mismong nakausap nila nung nag-aalok ng uling? Kumbaga, na-scam daw sila.
Opo, opo. Na ano po, yun nga po ang ano, na ano yan po. Kasi mura yung ano, yung ano ba, yung tanggo nung ano, nung lalaki, mura siguro yung sako. Saka be aware na lang po sila kasi maraming manloloko ngayon eh.
Opo.
Siguro po mga twice na yan dyan nangyari po, sir, sa ano, sa Basod. Hindi ko na malaman kung anong year yung mayroon din ganyang kaso eh.
Pero itong nauna, sir, na insidente ng panloloko, sir, same suspect rin po ba ito?
Hindi, hindi. Iba. Ibang ano, ibang ano yan.
Okay.
Yung kwento lang po nila yung ano yan eh, yung nauna eh. Tapos ngayon naman naulit naman na ano. Pero iba po, iba pong suspect po, iba yung ano.
Opo.
Parang ibang tao. Pero parang ano, yung modus nila, parang parehas din po.
Opo. Opo. Nung na-review mo po, Kap, itong CCTV, namukhaan niyo po ba itong lalaki? Posible kayang...
Hindi po masyado, sir, eh. Hindi na, ano, hindi masyado clear yung ano, CCTV namin eh. Hindi accurate yung ano, pagkakakuha. Kasi may sombrero po, eh, hindi masyado ma-identify natin yung ano, person.
So, ibig sabihin, sir, posibleng hindi po taga dyan sa inyong lugar or mga kalapit na barangay po itong suspect natin?
Yun nga po, sir, yun. Parang hindi nga po. Wala, kasi ang lakas din ng loob eh. Ang lakas ng, mag-isa lang pumasok dito sa ano. Kasi kung dumaan dito sa barangay po, lalo sa barangay hall, eh, may logbook naman dyan eh. May ano naman eh. Pinaano namin yung mga tao ano. Eh yun eh, hindi dumaan dito eh.
Sige, Kap, matanong ko lang po, ano po yung ginagawa niyong protocol in case po na may papasok na hindi po taga dyan sa inyong barangay?
May logbook po kami kung ano, tapos kung ano yung ano, to, ang ano nila sa barangay, yung po, lalo-lalo na po yung sa mga ano, sa medical, yung mga ano po, pinawainin ano namin sila ng clearance galing sa ano, sa RHU, pirma ni doktora na willing silang ano, mag-conduct ng ano dito sa barangay, pumasok sa barangay, ano ng ano, gamot, ganyan, ganyan, yung may mga free ano yan. So, kailangan po namin ng clearance sa galing kay Mayor bago namin tinatanggap po.
Opo. So, ibig sabihin, sir, sa una pa lang, talagang illegal na ang pagpasok nitong tinuturong natin na suspect.
Opo, opo. Yun nga po, sir. Yun nga po. Oo.
Opo.
Illegal po.
Sige, sa ganyan pong bagay po, Kap, ano po ang maipapayo natin, especially sa ating mga residente dyan sa Barangay San Rafael, para makaiwas patungkol po sa nangyaring ito?
Magandang araw po, sa magandang hapon no, sa mga kabarangay ko. Be aware na lang po tayo ta ang maraming manloloko ngayon, maraming ano, lalo naman sa mga online, lalo na ganyan, wala pa yung item, so mabibigyan ng pera. So, ang ano na lang po tayo, ang mag-ingat na lang po, tapos huwag masyadong magtiwala. So, yan lang po. God bless and mabuhay po kayo, sir.
Opo, siguro dagdag security na lang siguro, Kap, dyan po sa barangay nyo in case po na may papasok na mga ganitong lalaki.
Opo, opo, opo. Oo. Thank you po, thank you po.
Opo.
Dapat nga ba may ano, tanod visibility man lamang doon.
Opo. Dahil po dyan, Kap, maraming maraming salamat po, Kapitan Hector Olivera, ang ng Barangay San Rafael, Guinobatan, Albay.
Okay.
Opo. So yan, mga ka-action, balikan natin si Dorothy. Dorothy?
Po.
Opo. Sa ngayon po, ano po yung plano nyo?
Sa ngayon po, sabi ko nga po, life must go on. Ipagpatuloy na lang po kung ano yung nasimulan. This one po is charge to experience na lang po at wag nang magtitiwala, lalo na't hindi naman natin lubusang kilala yung tao.
Opo.
So, magsumikap na lang po tayo para mabawi natin kung ano man yung nawala sa atin.
Tama po. Kung meron ka din, ma'am, na mensahe dun sa dito sa ng modus sa inyo or even sa general na lang sa mga taong manloloko. Ano po yun, ma'am?
Opo. Para po sa mga katulad ko, hindi ko naman po sinasabi na tanga po tayo kasi po minsan hindi naman po natin na naiisip na hindi tayo aware. Maging alisto na lang po tayo at huwag magpaloko katulad ko po. Hindi naman po natin inaasahan na gano'n yung mayayari. Sana po, sabi nga po nila, think before magbigay kung ano-ano, kung ano man yung hinihingi sa atin. At sana wag na tayong magtiwala, lalo na po ako, wag na tayong magtitiwala sa mga hindi natin lubusang kilala. At pwede rin naman natin silang wag kausapin. For example, kung may sasadyain sa atin at hihingian muna natin ng ano, ng clearance galing sa barangay kung nakapag-logbook sila at ID.
Opo, tama po, ma'am. Doon din, ma'am, sa suspect natin or general na patuloy na nanloloko imbes na magtrabaho.
Yes po. Kung sino ka man na scammer ka, God is watching you. Bahala na sa'yo si God. Anyway, madali naman kitain yung pera. Magsumikap ka lang at ikaw ay makakaahon naman sa kahirapan. Pero huwag kang gagawa ng kalokohan, huwag kang gagawa ng modus na ikakapahamak mo at saka ikakapahamak ng pamilya mo. Dapat lumaban ka ng patas. Huwag kang gagawa ng pangbibiktima sa kapwa mo.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Ma'am Dorothy. Magsilbi sana itong paalala sa ating mga kababayan na huwag basta-basta magtitiwala, especially ngayon na mahirap na ang buhay.
Opo.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Ma'am Dorothy, sa pagpapa...
Okay po. Thank you po and God bless po.
Opo. So yan, mga kaaksyon, maging babala po ito or paalala po sa ating mga kababayan na mga ganitong sitwasyon po, wag po tayo basta-basta magtitiwala.